uh, resource persons na kanila pong inimbita ay ito pong si former Supreme Court Associate Justice Adolf Azcuna, no? Tinanong po itong si Azcuna kung meron bang mga paglabag doon po sa pag Pangulo. Eh, sinabi po ng dating Associate Justice po na meron, okay? Meron siyang nakitang mga paglabag, lalong-lalo na po doon po sa due process po, mga kabida, no? Okay? Now, isa sa mga nakita ho na paglabag po dito, eh ito yung hindi ho pagbigay po ng uh, mga arresting officers sa hiling po, ano, ng arrested person na makausap yung kanya hong uh, abogado of his own choice. Malinaw po yan, mga kabida, sa ating batas na kailangan hong makausap ng arrested person o accused yung kanya hong abogado of his own choice. At uh, on that instance po, mga kabida, yung kanya hong abogado po na sinasabi po ni Digong na kanya hong kausapin sana, eh, uh, kundi si Vice President Sara Duterte, ano? Pero hindi ho siya pinagbigyan. Okay? At maging yung doktor po ng dating Pangulo na gusto sanang pumasok pero hindi ho pinagbigyan daw, ano, ni General Torre po, mga kabida, who was the ground commander during the arrest. Siya yung namamahala po, no, sa operation na yon. Okay? So, ang sabi po ni Justice Azcuna, doon po sa mga nakita ko niyang violations, eh meron pong kaakibat, mga kabida, na consequence. Ano po itong consequence na kanya hong sinabi? Okay? Eh, of course, yung uh, possible uh, filing of cases against the ground commander. Okay? Kasi may mga violations kayo, di ba? Eto, babasahin ko po sa inyo ha. Ito hong um, article po, mga kabida, ni Ching Lu. Okay? Isa sa mga hinangaan ko pong uh, vlogger at saka uh, writer po, mga kabida. Ano po, no? Meron pong apat na sinite po itong si Ching Lu na possible violations ni General Nicolas Torre the third. At dito ho sa apat na mga violations po, mga kabida, sa mga batas, eh meron pong kaakibat na imprisonment. Okay? Alam niyo ba, nung yung penalty or yung prison term po, ano, na possible na kakaharapin po, mga kabida, ni General Torre, umabot po ng twenty-two years. Okay? Plus, hindi pa po kasali ho dito yung perpetual disqualification po, mga kabida, uh, from government service. Ano? Eto, babasahin ko po. Yung title ng kanya hong um, article po, mga kabida, is four stars, four